Okay guys, good afternoon pala. Good afternoon, good morning, good evening sa iba niyong country.
Yati lang higot ha.
Uyatan ko kuno ya higot, lawig ka karbaw. Di ko magbuhay karon mabudlay.
May kulintas o ay nagamit.
Kareklamador nga tawo ah. Kung mag-imo kami kareklamador.
Eh, ang tabo sa team hay.
Siyempre, nakatago <laughs> sa likod ng telepono ko. <laughs> Last, <laughs> nung Wednesday, sumakit ang ulo ko. <laughs> Kasi hindi ko makita yung
Kung mga gamit ka video o
ATM card ko. Sabi ko, last ko nagamit nung doon ako sa MRT ng gabi ng Wednesday. Tapos, nung lumabas ako, hindi ko na makita.
dapat ko ang gamitin mo yung isa.
Sumakit ulo ko. Nung pag-uwi ko, sabi ko, alam ko eh. Tapos, bigla kong tiningnan yung phone ko sa likod. Ay, nandyan pala sa likod lang naman ng telepono ko. Dala-dala ko buong araw, hindi ko nakita. <laughs> Not getting younger.
Paano kita ay balibon na tamo?
Siyempre, I love volleyball.
Hmm?
What is that?
Mosquito. Mosquito.
Sandali, kapoy. Nakapagod mag ano. Ay, hindi ko nadala pala yung ano, yung stabilizer. Tuloy.